Ang Dhaka, na kabisera ng bansang Bangladesh, ay tinuturing na isa sa pinakamahirap tirahan na lungsod sa buong mundo. Bakit kaya? Ating alamin sa video na ito. Ang traffic congestion sa Dhaka ay isa sa pinakamatindi sa buong mundo. Araw-araw, milyon-milyong tao ang naaapektuhan ng matinding trapiko, kung saan ang biyahe na dapat ay 30 minuto lamang ay umaabot ng mahigit 2 oras. Ang average speed ng sasakyan ay bumagsak sa 7 km per hour, halos kasing bilis na lamang ng paglalakad ayon sa mga lokal na ulat. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang kakulangan sa maayos na urban planning at public transportation system. Bukod dito, masyadong maraming sasakyan sa masisikip na kalsada, kulang ang traffic enforcement at madalas din ang illegal parking. Ang pagdami ng mga rickshaw, bus at pribadong sasakyan ay lalong nagpapalala ng sitwasyon. Apektado nito ang ekonomiya ng bansa dahil sa pagkaantala ng mga negosyo at pagbaba ng productivity. Ayon sa isang pag-aaral ng BRAC Institute of Governance and Development, ang traffic congestion sa Dhaka ay nagdudulot ng pagkawala ng humigit kumulang $11.4 billion bawat taon sa ekonomiya ng Bangladesh. Ang air pollution sa Dhaka ay isa sa pinakamalubhang problema sa kalusugan sa bansa. Ang mga pangunahing sanhi nito ay ang napakaraming sasakyan na naglalabas ng usok mula sa kanilang exhaust pipes kasama na ang bus at iba pang sasakyan na gumagamit ng matataas na antas ng diesel. Malaki rin ang kontribusyon ng mga pabrika at industriya na walang maayos na environmental regulation. Ang mga pagsunog ng biomass tulad ng mga kahoy at basura ay nakakadagdag din sa polusyon. Ang atmospheric conditions ay madalas puno ng usok, lalo na sa buwan ng taglamig. Ang hangin kasi sa ibaba ay natatabunan ng mainit na hangin sa itaas, kaya ang polusyon tulad ng usok at alikabok ay natatrap sa lungsod. Hindi ito madaling naaalis o natatangay papunta sa ibang lugar. Ayon sa mga ulat, ang hangin ay puno ng mga particulate matter o PM2.5 na nagdudulot ng panganib sa kalusugan ng mga residente. Ang PM2.5 ay maliliit na particles na maaaring pumasok sa mga baga at magdulot ng mga chronic diseases tulad ng respiratory infections, heart disease at stroke. Nagpapababa ito ng average life expectancy ng mga tao ng 6.9 years kumpara sa mga taong naninigarilyo na nababawasan lamang ng 1.6 years. Ayon naman sa United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change, maaaring mawalan ang Bangladesh ng 2 to 9% ng GDP nito dahil sa mas madalas na natural na kalamidad tulad ng mga tropical cyclone at malalaking pagbaha. Sa kabila ng mababang kita ng marami sa mga residente, patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain, upa sa bahay at mga pangunahing bilihin. Ang minimum wage ng mga manggagawa, lalo na sa mga pabrika ng damit, ay madalas hindi sapat upang matustusan ang araw-araw na pangangailangan ng isang pamilya. Kadalasan, ang mga manggagawa ay kumikita lamang ng $95 kada buwan, habang ang cost of living ay patuloy na tumataas. Dahil dito, maraming pamilya ang napipilitang i-engage ang kanilang mga anak sa child labor. Ayon sa mga ulat, daan-daang libong bata sa lungsod ang nagtatrabaho sa mga delikadong industriya tulad ng garments, paggawaan ng brick at street vending. Ginagawa nila ito kapalit ng kaunting kita upang makatulong sa kabuhayan ng pamilya. Sa ganitong sistema, nalilimita ang akses ng mga bata sa edukasyon at kinabukasan. Bagamat hindi gaanong mataas ang kalidad ng pamumuhay ng mga residente, isa ito sa mga pinakamahal na lungsod sa South Asia. Ayon sa pinakahuling survey ng Economist Intelligence Unit or EIU noong November, kinumpara nila ang presyo ng mahigit 400 na produkto at serbisyo sa 173 na lungsod. Sa resulta, lumabas na ang Dhaka ay may cost of living index na 56, katumbas ng mga lungsod tulad ng Toronto, Calgary, Montreal at Lisbon. Sa kabilang banda, nasa ika-166 na pwesto naman ito sa Global Livability Index 2023, kapantay ng Harare, Zimbabwe. Araw-araw, tinatayang 2,000 katao ang lumilipat sa Dhaka. Karamihan ay napilitang lumikas dahil sa pagtaas ng tubig dagat at mga bagyong dala ng climate change. Kadalasan, napupunta sila sa mga informal settlement. Ayon sa census ng Bangladesh noong 2022, mahigit 1.8 milyong tao ang nakatira sa ganitong mga lugar. Sa mga ganitong komunidad, hindi tiyak ang pagmamay-ari ng lupa o bahay, kaya't nanganganib ang kaligtasan ng mga residente. Marami sa kanila ang nabubuhay sa takot na mapaalis o mawala ng tirahan dahil sa sunog o baha, dahil sa hindi ligtas na paraan ng pagtatayo ng bahay na kadalasan ay gawa sa marurupok na materyales, siksikan ng paligid at makalat ang pagkakaayos ng mga kable ng kuryente na nakasabit sa bubong o nakakalat sa mga daan. Ang problema sa kuryente sa lungsod ay isang patuloy na isyu na nagpapahirap sa mga residente, negosyo at mga serbisyong mahalaga sa lipunan. Araw-araw, ang lungsod ay nakakaranas ng mga brownout na umaabot mula 12 to 14 hours na sanhi ng kakulangan sa supply ng kuryente. Matindi ang demand nito, lalo pat lumalaki araw-araw ang populasyon. Isa rin sa mga pangunahing dahilan ay ang pagkaantala sa pag-aangkat ng fuel at ang matataas na presyo ng enerhiya mula sa ibang bansa. Hindi sapat ang kasalukuyang infrastruktura at luma ang kanilang mga power plants kaya hindi makasabay sa malaking demand. Bagamat may mga hakbang ang gobyerno upang mapataas ang produksyon ng kuryente tulad ng pag-aangkat ng dagdag na enerhiya at pagpapaigting ng mga proyekto sa renewable energy, hindi pa ito sapat upang matugunan ang pangangailangan. Nahaharap sa matinding suliranin sa tubig at sanitasyon ang Dhaka dahil sa mabilis na urbanisasyon, paglobo ng populasyon at mahinang infrastruktura ng lungsod. Mahigit 20 milyong katao ang naninirahan dito at ang pangangailangan para sa malinis na tubig ay higit pa sa kayang ibigay ng lungsod. Maraming kabahayan ang umaasa sa groundwater o tubig mula sa ilalim ng lupa. Ngunit dahil sa labis na paggamit, bumaba na ang antas ng tubig. Bumababa ang level ng groundwater ng 2 hanggang 3 metro kada taon at inaasahang aabot ito sa 5 metro kada taon pagsapit ng 2030. Dahil dito, posibleng magdulot ito ng malaking problema.
Ang patuloy na pagkaubos ng groundwater sa Dhaka ay maaaring magdulot ng malawakang pagguho ng lupa. At kapag pinagsama ito sa epekto ng climate change, maaaring magresulta ito sa mas matinding pagbaha. Samantala, ang mga ilog at iba pang pinanggalingan ng tubig ay labis ng marumi dahil sa pagtatapon ng basura mula sa mga pabrika, imburnal at kawalan ng maayos na pasilidad sa paglilinis ng tubig. Mayroon ding seryosong problema sa sanitasyon. Tinatayang 20% ng populasyon sa Dhaka ay nakatira sa mga squatter o informal settlements na kulang sa maayos na palikuran at sistema ng imburnal. Dahil dito, laganap ang open defecation o pagdumi sa open area na siyang nagpaparumi sa kapaligiran at pinagkukunan ng tubig. Ang ganitong kondisyon ay may matinding epekto sa kalusugan. Karaniwang sakit tulad ng diarrhea, kolera at typhoid ay laganap lalo na sa mga bata. Malaki rin ang naiambag nito sa child mortality sa lungsod. May panganib rin ng parasitic infections at mga sakit sa balat. Sa Dhaka, kitang-kita ang malalim na agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap, habang ang ilang piling tao ay namumuhay sa magagarang subdivision at may akses sa matataas na kalidad ng edukasyon, maraming kabataan mula sa mahihirap na pamilya ang hindi nakakapasok sa paaralan o napipilitang magtrabaho ng maaga. Samantala, ang health services ay kalimitang hindi abot kaya, lalo na sa mga informal settlers. Bukod dito, ang akses sa trabaho ay hindi rin pantay. Mas pinapaboran ang may koneksyon at may mataas na edukasyon habang nahuhuli ang mga manggagawang mababa ang kwalipikasyon. Kalimitang nasa informal jobs na hindi regular ang kita o walang benepisyo. Bagamat ang lungsod ay pangunahing urban center, ngunit ito ang may pinakamalalang income gap sa buong bansa. Dahil dito, umiikot lamang ang kahirapan sa iisang siklo na lalong nagpapalalim sa social inequality sa lungsod.